Hello guys, ngayon po bibigyan ko kayo ng tip paano ba yung magandang pagko-covering nitong garter. Tama, ng mabilis. Tama, meron tayong ginawang technique sa ating piping machine na box type para maganda yung pagkaka-covering. So kung gusto niyo malaman yon, tapusin niyo itong video to. Tama po? Pero bago ang lahat, intro po muna tayo. Guys, ang ano ko ngayon, ang share ko sa inyo ngayon, paano ba itapping yung garter nitong short? Ayan, lalagyan natin itong topping. So, tips lang, pag magta-topping kayo nito, kasi itong piping natin is box type. So, hindi siya cylindrical, tama? So, ang pinakamagandang the best dito para makapag-topping kayo ng covering ng garter, lagyan nyo siya ng guide. Then, dahil ito yung box top, angat nyo lang siya. Ayan, may nakaangat ho yan. Tama ho. So, ito, ipapatong lang to. Ayan, so pinatong ko lang para umangat. Then, hinabaan ko lang yung flat belt. Tama? So, papakita ko sa inyo kung paano ba mag-topping ng garter. Pero kailangan, guys, naka-besting to ha. Ito, ito, ito. Ayan, kailangan naka-besting to para nakalock na siya. Okay? So, yan. Tataping na natin siya. Okay? So, ito, dahil nakataping siya, ira-right side mo siya. Yan. Ngayon, sasalpak niyo na siya, papasok niyo siya dito. Yan yung purpose natin kung bakit natin siya inangat. Tama? So, pagpasok niyo dyan, ito, i-guide niyo lang siya. Okay? So, pag pinaikot niyo yan, oh. So, dahan-dahan. Ikot lang. Dito, kailangan ito, banatin niyo siyang garter. Okay? Tapos ito, yung tulak nito, pag ganon. Para yung shirring niya, patayo. Ayan. Ayan. Dapat hindi mo lang sakalin siya ng todo. Tama? So, ito naman, ang silbi niya para hindi gagalaw. Kasi kailangan pantay yung singkusin niya. Ayan. O, kailangan ito nakataas din. Okay po tayo. Pakita ko sa inyo. O. Diba guys? Ayan o, saktong-sakto yung ano niya, yung sakal niya. Tama. O, yun, diba? O. Tapos kailangan patong siya, patong na patong, para hindi kita. Tama ho. So, ngayon, yun yung una. Pakita ko man sa inyo, mas mabilis. Kasi naka-besting na siya eh. Tama. Dito, mas mabilis siya. Pakita ko sa inyo na bago mabilis. Sasalpak nyo lang.
Ano ba? Tapos, o, kaya nyo na yan dito. Dito, gagalaw-galaw lang yan para mabilis. Huwag nyo nang pansinin yan kasi naka-besting na yan. Pag naka-besting na, mabilis lang. Diba? One shot. One shot lang pag naka-besting. Oh, ganun lang. Isa pa.
Wow, marunong na siya.
Tapos mo pag maliit siya.
Yung skin niya,
Diba? Oh, ganun lang po yun. Ganun lang po manahi. Tama? Pwede rin naman kahit walang ano, besting. So, kagaya nito, pwede rin naman na walang besting. Pero mas maganda kung may besting. Ito kasi wala siyang besting. Pero pakita ko na rin sa inyo pag walang besting. Pag walang besting, kailangan papantay nyo rin siya. Ha? Ganun din. So pag walang besting naman, hindi mo naman siya madidire-diretso. Hindi siya madidiretso ng talagang one shot. Diba? O, kaya niya. Patigil-tigil ko dyan kasi nga, o, diba? Tapos pagdating dito, pantayin mo yan dito. Kaya naman. O. Kaya din naman na walang besting, pero mas mabilis pag may besting. Kahit walang besting, maganda rin naman, oh, flat din naman. Napapantay din naman siya, yung seam to seam niya. Diba? Napapantay din. Pakita ko sa inyo. Pantay din naman siya, oh. Diba? So, yun lang po. Salamat. Guys, kung nagustuhan niyo po ang aking video, just comment below. Okay po, then mag-like na lang din po kayo. Eh, subscribe na rin po. Huwag niyo pong kalimutan yung subscribe para lagi kayong updated sa aking mga video na gagawin pa. Opo. Kung may mga gusto kayong tanong, request, i-comment nyo lang po at hahanapan natin ang solusyon niya. Okay po. So, that's all. Salamat po. See you to the next video.